Mga kapatid ko sa pananampalataya, magandang araw po sa inyo lahat. Sumainyo po ang karunungan, kaalaman at biyaya mula sa Diyos sapagkat kailangan natin na tayo ay magkaroon ng ganitong wisdom, knowledge, and understanding sa kanyang mga salita. Nang sa ganon, maunawaan natin yung mga pamaraan at utos ng Diyos. At ngayon, patuloy tayo magbibigay ng linaw sa mga katanungan po ninyo. At itong tanong na ito ay galing po kay Am de los Santos. Basahin po natin. Brother, tanong ko lang po, kung yung kaluluwa ay napunta sa Sheol, saan naman pumunta ang espiritu? Pagkatapos na mangaral ng Panginoong Hesukristo sa Sheol, isinama niya na po ba silang mga nasa Sheol umakyat sa langit? Salamat po. At bago po natin ito bigyan ng linaw, kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ito po ang inyong lingkod, Brother Owen. Ngayon, para mabigyan po natin ng linaw, yung kaluluwa hindi po pwedeng ihiwalay yung espiritu. Ngayon po, mga kapatid ko sa pananampalataya, basahin muna natin itong sulat ni Propeta Zacarias 12:1 para magkaroon tayo ng idea sa salitang espiritu. Yung espiritu ng tao, no? O, basahin natin. Ang salita ng Panginoon laban sa Israel. Ganito ang sabi ng Panginoon na naglatag ng langit at nagtatag ng lupa at lumikha ng espiritu ng tao sa loob niya. Meaning, yung espiritu nasa loob nating katawan. Nasa atin din yung kaluluwa. So, kaya ito'y sangkap. Kaya may papaliwanag ito sa atin ni Apostol Pablo. Tandaan po ninyo ha, meron po tayong espiritu, hindi ang pwedeng ihiwalay. Ito po'y sangkap ng ating buong pagkatao. O ngayon, para maintindihan natin at maunawa natin, ipapaliwanag ito sa atin ni Apostol Pablo. Ito po'y ipiniliwanag po ni Apostol Pablo. So puntahan po muna natin yon para hindi tayo magkaroon ng pagkalito na magkakahiwalay yung mga bagay na yan. Yung umihiwalay sa ating kaluluwa at espiritu, yung ating katawan. Kasi po yun ay isang bagay na literal. Para makaramdam tayo ng mga ginawa ng Diyos, na mga nilikha na pawang literal. Kasi ang Diyos din po ay lumikha ng mga bagay na hindi nakikita. Kaya tayo mayroong physical para maranasan natin yung kanyang nilikha na mayroong literal, ibig sabihin yung nakikita, nahawakan. Ngayon, basahin muna natin yung talatang yun na ibinigay ni Apostol Pablo doon sa unang Tesalonica 5:23. Basahin muna natin para malaman natin yung ating buong pagkatao. Basahin natin, pakabanalin nawa kayong lubos ng Diyos na siyang nagbibigay ng kapayapaan at naway panatilihin niyang walang kapintasan ang buo ninyong pagkatao. Ano ba yung ibig sabihin dito ni Apostol Pablo na buo ang ating pagkatao?
Unang-una, meron kang espiritu, meron kang kaluluwa at katawan. So yung katawan lang po ang humihiwalay doon sa ating espiritu at kaluluwa. Sapagkat maintindihan natin ito, ipapaliwanag ko po sa inyo, ano ba ang function ng espiritu? Ano ba ang function ng ating kaluluwa? Anong function ng ating katawan? Ang ating katawan may mga bahagi yan, may mga senses. Ngayon, kapag ang iyong katawan ay nagkaroon ng karamdaman, siyempre, manghihina ka. Di ba? Pag ikay naipit, di ba, nasasaktan ka. Pag ikay napaso, ikaw ay nagkakaroon ng sense na kung saan ay nasasaktan ka. So, yun ibig sabihin, nararamdaman ng iyong espiritu at kaluluwa para hindi mapahamak ang iyong katawan. Ngayon, bakit sinasabi dito ni Apostol Pablo na maingatan natin yung ating espiritu, kaluluwa at katawan kung tayo naman ay mamamatay? Tandaan po ninyo, yung katawan po mamamatay, babalik sa alabok ng lupa. Pero yung espiritu at kaluluwa, mayroon itong pagdadalhan. Napapag-aralan po natin ito kung ikaw ay hindi nakagawa ng mabuti, kung ikaw ay hindi sumusunod sa Diyos, kung ikaw ay lumalabag sa Diyos, di ba? Hindi ka masunurin. Di ba't napapahamak yung ating espiritu at kaluluwa na pupunta doon sa tinatawag na lugar ng pagdurusa? Pero si Lazarus ay hindi nakaranas ng pagdurusa sapagkat siya nung siya'y nabubuhay, natuto niyang pagtiisan ang mga bagay na kanyang nararanasan. Di ba't nagtiis po siya nung siya'y nabubuhay? Kahit napakahirap niya. Kaya ang sinabi po doon, si Lazaro ay isang pulubi. At ganoon din po si Abraham na kung saan ay may pananampalataya sa Diyos dahil siya'y sagana, mayaman po siya, marami siyang ari-arian. Pero hindi naman siya napunta ng kapighatian. Pero dahil sa kanyang kabutihang puso, may pananampalataya, gumagawa ng mabuti, kaya hindi napahamak ang kanyang espiritu at kaluluwa. So nakasegregate po yung taong matutuwid at yung hindi matuwid. Malinaw po ba? Ngayon, para maintindihan natin, pag-usapan natin muna yun ang espiritu. Ang sabi po dito sa mga kawikaan para maintindihan natin, ngayon mga kapatid, patuloy pa natin laliman pa sa pag-aaral patungkol sa espiritu ng tao. Para makita natin na ito'y sangkap ng ating katawan sa ating pagkatao, deep inside sa ating katawan o sa ating pagkatao. Ngayon, para malaman natin, babasahin natin sa mga kawikaan para magbigay din sa atin ng wisdom. Mabigyan tayo ng wisdom, karunungan sa ating pinag-aaralan. Ngayon, basahin natin dito sa Aklat ng Kawikaan 18:14 para maintindihan natin ang funksyon ng espiritu natin. Basahin natin, aalalay ang espiritu ng tao sa kanyang karamdaman, ngunit ang bagbag na diwa, sino ang makakapasan? Ngayon, di ba't malinaw naman po sa Aklat ng Kawikaan na yung ating espiritu aalalay.
Sa ating katawang may karamdaman. Na meron kang nararamdaman, meron kang sakit, meron kang emotion, meron kang galit, di ba? Meron kang isang bagay na nagagalak, natutuwa. So yung espiritu mo ang umaalalay para maging magalak ka, masaya ka, kung nagkakasakit ka. So ibig sabihin, yung espiritu mo ay para matulungan ang iyong katawan. Nakita po ba ninyo? Para hindi ito magpatuloy sa kasamaan. Gumagawa kasi ang kasamaan ng ating katawan sa pamagitan po ng kung anong gusto ng katawan ng pangmundong ito. Di ba? Katulad po ng ibang tao, bakit gusto-gusto nila lagi manigarilyo? Yun ang hinihingi ng katawan. Pero kung meron kang espiritu ng pagkaunawa, yan palang ginagawa mo ay isang bagay na magkakaroon ng epekto sa iyong buhay. Ano yung epekto sa iyong buhay? Una, magkakaroon ka ng sakit. Ang naapektuhan dito ay yung espiritu mo. Magkakaroon ito ng panlupaypay. Nakita po ninyo? Ngayon, kung itutuloy natin, ngunit ang bagbag na diwa, sino ang makakapasan? Ibig sabihin ba, kapag ikaw ay nagkakaroon ng dalamhati sa iyong kaisipan, yung diwa natin, yung ating isip, literal na isip, ano ho? So ngayon, epektado din yung iyong espiritu. Malinaw po ba? So yan ang function ng espiritu. Aalalay. Kaso kung masama ang espiritu mo, gusto mong gumawa ng masama, ang iyong katawan ang mapapahamak. The same time, pati yung iyong kaluluwa. Kasi po yun ang pinakadamit ng iyong kaluluwa, yung katawan. Ito pa ho, idagdag natin para madagdagan ang ating kaalaman sa mga salita ng Diyos. Kaya nga po yung aalalay ang ating espiritu, ang espiritu ng mga tao, no? Kung meron kang espiritu ng pagkaunawa sa mga bagay na espiritual, para hindi ka rin magkaroon ng maling unawa sa mga bagay na espiritual, sapagkat ito ang magkakaroon ng koneksyon kay Lord. Kasi ang Diyos ay espiritu. Kung wala kang espiritu, paano ka makikipag-ugnay sa Diyos? Paano ka sasamba sa Diyos kung wala kang espiritu? Kung nakahiwalay ito sa iyong katawan. Nakita po ba ninyo? Kaya napakahalaga po yung espiritu ng tao kumikilala sa mga bagay na espiritual. So malinaw po ba? Ngayon, ito pa, basahin natin para mas malinaw pa. Sa Ecclesiastes 3:21, sinong nakakaalam kung ano ang espiritu ng tao ay umaakyat sa itaas at ang espiritu ng hayop ay bumababa sa lupa? O nakita po natin, sinong nakakaalam kung ang espiritu ng tao ay umakyat sa itaas? Sino po nakakaalam? Di ba? Kaya yan ang pag-aaral natin sa tanong po ng ating mga nagtatanong sa ating YouTube channel. So salamat po kay Am de los Santos kasi meron kayong ganitong kaisipan. Nang sa ganon ay mapag-aralan natin, ano po? Kasi itong mga tanong na ito, tanong ng lahat. Maging ako, tanong ko na rin yan kung saan pupunta. Buti na lang itanong po ninyo para may discuss natin. Ngayon, ang ating espiritu, sino ang nakakaalam kung ang espiritu ng tao ay umaakyat sa itaas? So common sense lang po, yung salitang itaas, ito po yung lugar na bahagi na langit. Ngayon, malinaw po ba sa inyo? So magkakasama po, hindi po pwedeng magkahiwalay. Makalahang kay nalilito dito sa aklat ng Ecclesiastes 12:7. Basahin natin. At ang alabok ay bumalik sa lupa na gaya ng una, at ang espiritu ay bumalik sa Diyos na nagbigay nito. Wala naman po diyang umakyat. Ang sabi, bumalik sa Diyos. Ang tanong, babalik ba sa Diyos ang mga espiritu na mga mabubuti? Opo. Kailan? Pagdating po ng paghuhukom. Kaya po yung mga masasamang espiritu, walang unawa, walang tamang diwa, walang espiritu na pagsunod sa Diyos, hindi yan babalik sa Diyos. Tandaan po ninyo. Kaya siguro yung iba na nalilito, babalik sa Diyos, ay siyempre ang Diyos nga may nasa langit. Hindi po lahat ng espiritu makakabalik sa Diyos. Yung mga anghel nga na mga espiritu, pinalayas na nga ho doon sa langit. Saan ho napunta yung mga espiritong yon? Mga anghel po yon. Saan po inilagay sila? Wala na doon sa langit. Yung mga nagrebelde, basahin natin para maintindihan natin. Ano ho? Dito po sa Judas 1:6, para maintindihan natin yung mga anghel, saan inilagay. Wala na doon sa langit yung mga nagrebelde na mga anghel. Ito po, ang sabi po dito sa mga sulat ni Judas 1:6, at ang mga anghel na hindi nag-ingat ng kanilang sariling katungkulan, kundi iniwan ang kanilang sariling tirahan. O, di ba? Nasa nakatira po ang mga anghel doon sa langit. Tuloy natin. Ay iginapos niya sa mga tanikalang walang hanggan sa pinakamalalim na kadiliman hanggang sa paghukom sa dakilang araw. Yan po. Saan po dinala? Inilagay po saan? Yan, iginapos niya sa mga tanikalang walang hanggan sa pinakamalalim na kadiliman hanggang sa paghukom sa dakilang araw. Yan po. Naroon po sila sa pinakamalalim na kadiliman. Naghihintay po sila ng paghukom sa dakilang araw. Yun po yung pagbabalik ni Kristo. Hahatulan na po yan. O huhukuman na po yung mga anghel na yan. Okay na po ba yan? So ngayon, para maging malinaw pa ho sa inyo, itong mga Espiritung masasama ay hindi yung babalik sa Diyos. Kung ibabase po natin itong Ecclesiastes 12:7, babalik ba sa Diyos ang kanilang mga espiritu? Hindi po. Yung mga taong masasama, babalik sa Diyos? Hindi po. Kundi ang babalik lang po sa Diyos, yung mga espiritong marunong sumunod sa Diyos. Okay na po yon. At ngayon, magpatuloy po tayo sa inyo pong mga katanungan. Sabi mo pa dito sa inyong tanong, pagkatapos na mangaral ng Panginoon Jesucristo sa Sheol, isinama niya na po ba silang mga nasa Sheol umakyat sa langit? Ngayon, para maintindihan natin, kay Kristo natin ito malalaman. Kung siya nga po sa pagbabalik niya dun sa langit, may kasama po ba siya? Alamin natin sa kanyang mga salita. Ito po ay mababasa natin sa mga sulat po ng mga apostol. Basahin natin. Juan 3:13, walang umakyat sa langit kundi ang nanggaling sa langit. Sa makatuwid bagay, ang anak ng tao na nasa langit. So malinaw po dito sa talatang ito na ating binasa. Mismo ang ating Panginoon Jesucristo ang nagsasalita dito sa mga sulat ni Juan. Nakita po ba ninyo? Ulitin ko para malaman natin sa inyong itinatanong, ano, balikan ko lang. Ang sabi mo, pagkatapos mangaral ng ating Panginoon Jesucristo sa Sheol, isinama niya na po ba silang mga nasa Sheol umakyat sa langit? Ang sabi ng ating Panginoon Jesucristo, at walang umakyat sa langit. Wala pa hong umaakyat sa langit. Eh yung iba nagtatanong, ay ba't si Enoch may nabasang langit? Maya pag-aralan natin kung langit nga ang pinuntahan nila. Tingnan natin yung mga lahat ng mabubuti umakyat ang langit. Sina Abraham at sina Lazaro, sabi nila nasa langit na. Pati yung napako sa krus, nasa langit na din daw. Maging si Elias nasa langit na rin daw. So marami silang ebidensya na nasa langit. Pero sinasabi ni Jesus mismo, siya mismo nagsabi, di ba? Wala naman tayong tutol diyan sapagkat hindi naman pwede magsinungaling ang ating Panginoon Jesucristo. Ano ang sabi ng Panginoon Jesucristo? At walang umakyat sa langit, kundi ang nanggaling sa langit. Malinaw po ba? Yan ang hindi nalalaman ng mga tao na kung saan ayaw nilang pakinggan si Kristo, sapagkat si Kristo na nga po ang nagsasalita dito para patotohanan na wala pang umaakyat sa langit. Yan po, malinaw po. Juan 3:13, at walang umakyat sa langit kundi ang nanggaling sa langit. Yan na po ang ating inilinaw sa inyo pong mga katanungan. Wala pa pong umaakyat sa langit. Ngayon, bigyan ko lang kayo ng pahapyaw dito sa sinabi niya kasi ito po yung pagtatalo ng mga tao ngayon at maraming mga komento. Ibibigay ko po sa inyo sa part 2 yung tamang discussion dito sa aking babasahin. Ano po? Basahin natin yung mga sulat ni Apostol Pablo dito sa mga taga-Efeso 4:8.
hanggang 12. Basahin muna natin yun, ano, para magkaroon tayo ng idea at kaalaman at i-discuss ko ito ng buo sa part 2 dito sa ating YouTube channel. Ano po? Mga taga-Epeso 4:8, kaya't sinabi niya, nang umakyat siya sa itaas ay dinala niyang bihag ang pagkabihag at nagbigay ng mga kaloob sa mga tao. Ano, pagpatuloy pa lang natin bago ko i-discuss yan. Sa verse 9 tayo magbasa. Ngayon ito, umakyat siya. Ano ito? Kundi siya'y bumaba rin naman sa mga dakong kalaliman ng lupa. So may mga tanong po diyan, mga dakong kalaliman ng lupa. So question mark yun, saan doon sa kadakong kalaliman ng lupa? Kaya pinag-aralan natin ito. Di ba't meron tayong napag-aralan? May tatlong bahagi ito. Unang bahagi, Sheol. Sumunod na bahagi, Hades. At doon sa pinakamalalim na lugar na bahagi, yun po ang pinagdala ng mga anghel na nagkasala sa Diyos, di ba? So ngayon, iyan ang dapat nating malaman. Ituloy pa natin sa verse 10. Ang bumaba ay siya rin namang umakyat sa kaitaasan ng buong sangkalangitan upang kanyang mapuspos ang lahat ng mga bagay. At pinagkalooban niya ang mga iba na maging mga apostol, at ang mga iba'y propeta, at ang mga iba'y ebanghelista, at ang mga iba'y pastor at mga guro. Tuloy natin sa verse 12. Sa ikasasakdal ng mga banal sa gawaing paglilingkod sa ikatitibay ng katawan ni Kristo. Mga kapatid, itong binasa po natin sa Efeso chapter 4 verse 8 to 12, i-discuss po natin yan sa next video po natin. Kaya mag-subscribe ka para hindi ka mahuli sa pag-aaral ng salita ng Diyos. At ngayon, patuloy tayo magre-recap sa iyong katanungan. Am de los Santos, malinaw po ba? Wala pa pong pumupunta ng langit nung siya'y umakyat sa langit. Ano po? So salamat po. Sana naging malinaw po sa inyo ang ating naging talakay ngayon. Kaya kung ikaw ay nakaunawa at hindi ka pa nakakapag-subscribe sa ating channel, gawin mo na. Ito po ang inyong lingkod, Brother Owen. Salamat po muli. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sumainyo po ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa ating Panginoon Kristo na ating tagapagligtas.